Yun, good morning, good morning mga idol. So for today's vlog ay i-content ko naman ay ang pagkukuha ng niyog. So manguha tayo ng niyog ngayon. So ngayon ay tinabas-tabasan ko muna yung dinadaanan ko pala dyan, yung daraanan ko kasi medyo malalago na yung mga damo. Medyo masukal na kaya tinabas-tabasan ko muna yung daanan natin. So ayan, bali hinawan-hawanan ko muna mga idol. Ayan, so ito na nga, dala-dala ko na yung kawit ko dyan mga idol. Ayan, nakapagkuha na pala ako dun sa kabila, sa kabilang side. So nakapagkawit na ako dun ng mga niyog. Bali naipon ko na, hakutin na lang yun. So ito na lang yung panglas ko na pagkukuhanan natin ng niyog. Yung kawit ko pala dyan mga idol ay putol na, pero okay pa naman. At least matalas pa rin naman, kasi hinahasa ko naman yan lagi. So ayan, ganyan lang magkuha ng niyog mga idol oh. Ayan. Diba? Dali lang naman magsungkit ng niyog. Tapos dyan pala sa part na yan mga idol ay bali mataas na yung niyog kaya hindi naabot. Kaya ang ginawa ko ay dinugtungan ko na lang. So ayan, tinalian ko, pinako ko, tapos dinugtungan ko ng isa pang kawayan para maabot natin siya. So ayan na nga. Medyo mahirap-hirap nga pala patayuin pag sobrang haba na ng kawayan. Ayan. Pero pag natayo mo na, okay na. Magaan naman na siya. So ayan. Bali tatlong buo lang yung nakuha ko dyan mga idol. Pero doon sa kabila ay napakaraming bunga doon. Doon, doon ako marami nakuha na niyog. Tapos yan, dyan naman. Balhin-balhin lang, lipat-lipat lang mga idol. So ganyan lang yung trabaho ng magkakawit. Yan, yung mga magkukupras dyan, mga nakaka-relate yan sigurado. Kasi yan yung pinakagawain nila. So ayan, kinuha ko lang yung mga idol kasi sayang naman. Kasi may bumibili rin naman dito niyan. Kaya yun. Sa akin pa talaga, sa tabi ko na mismo bumagsak mga idol. Ayan, kailangan mabilis yung mata natin dyan pag magkakawit kasi para hindi tayo mabagsakan. Masakit din yan pag mabagsakan ka ng isang buong niyog na yan, sa taas ba naman. Yan, at naghakot-hakot na nga pala ako dyan mga idol. Ayan oh, inipon-ipon ko na yan. Yan, para mabilis lang ang mamaya kuhanin, hakutin. So ayun, ganun lang mga idol.
One hour later.
Mga idol, kuhanin na natin yung mga niyog na kinuha natin. Hakot-hakot muna mga idol. Init oh.
Ayan, at huwag nyo nang pansinin dyan mga idol yung damit kong aircon. Ayan, butas-butas. Init na mga idol. Ayan, nakakot ko. Ayan. Doon naman tayo sa kabila. Sa kabila maghakot. At ayan nga mga idol, pinatong ko lang yung cellphone dyan sa unahan. Wala nga palang taga-video. Ayan, untik pa mahulog. At kung nahulog, yari na mga idol. Wala na tayong pang reels. At ayan nga mga idol, tuloy pa rin ang ating pagbablog. So bali dyan sa unahan pala mga idol ay mag-U-turn na ako. Ayan, U-turn na lang tayo dyan. Ayan, U-turn, U-turn muna. Kasi dun sa kabilang side naman tayo maghahakot ng niyog. Ayan, U-turn muna mga idol. Ayan. So ayan, dito na tayo magpa-park. Ayan, panibagong hakutan na naman. Dito naman tayo mga idol. At ayan nga mga idol, naghakot-hakot na naman ang kulukoy. At ayan. So ganyan lang maghakot mga idol. Di ko na binunutan kasi binibili yan dito ng buo lang siya na may bunot. So hindi na natin kailangan tanggalan ng bunot. Ayan. Kaya hakot-hakot na lang ng ganyan. So ayan, bali hinawanan ko na pala dyan sa daaraanan ko kasi kanina matataas yung mga kahoy-kahoy dyan. Pala sa pagkalagpas dyan ay tabing highway naman na yan, kaya malapit lang naman yung hinahakutan natin. Ayan pala yung mangga na kinuhanan ko na nakaraan, yung manggang malalaki. Ayan, ngayon wala nang bunga kasi lipas na rin yung mga mangga ngayon. May mga ilan ditong mangga na Indian mango, mayroong ilang-ilang piraso na lang yung mga natitirang bunga. Nagsawa na rin naman na kami sa kakakain ng mangga. Yun lang ang lamang ng mga taga-probinsya kasi maraming prutas sa paligid. So nakakalibre na tayo sa mga prutas. Yan, yan yung kagandahan dito sa probinsya. Ayan oh, at tinakot ko na nga pala dyan sa rila. So dyan ko iniipon yung mga niyog natin. So ayan. Balik-balikan lang mga idol, binalik-balikan ko lang yan. Bali ilang hakot lang naman ako. Saglit lang naman matapos yung mga nakakawit kong niyog. Hindi naman ganun karamihan. Pero medyo may marami na rin kahit papaano.
Ayos mga idol. Ayun, nahakot na natin, oh. Tara, pauwi na tayo. Ayan, nakuha natin, oh. Ayan. Yun, shout out na lang sa mga new followers ko dyan. At sa mga solid supporters natin dyan. Shout out sa inyong lahat. So hanggang dito na lang. Thank you for watching.